So for today's video, i-share ko lang sa inyo guys yung ginawa ko kung bakit ako laging nala-line up for interview papunta dito sa Greece. Okay, so hindi ko alam kung may nakagawa na nito na ibang applicant na nakarating na dito sa Greece. Pero ito talaga yung ginawa ko na hindi ko alam kung bawal ba or hindi. <laughs> So i-share ko sa inyo today. So ang ginawa ko guys, after the interview, after one week na wala pang feedback sa akin yung agent ko sa Pilipinas, nagda-direct <laughs> ako na mag-message uh, sa broker ko dito. Kasi normally yung broker at saka yung employer ang nag interview pagka time na i-interview na yung kopela or yung domestic helper. So, ang ginawa ko, nagde-direct ako ng message doon sa broker ko dito sa Greece na kung hindi man ako maselect na employer, ay i-line up palagi nila ako. And then sinasabi ko sa kanya na hindi, uh, ihanap mo ako ng employer at hindi ka mapapahiya sa akin. <laughs> Sinasabi ko talaga yun sa broker ko. So, yun kapalan nyo na yung mukha nyo kung talagang gusto nyo makarating dito sa Greece at lagi kayong ma-line up for interview. So, yun lang guys. Thank you for watching and sana mag-follow ka sa aking page. And yan, sana makatulong sa inyong video na to kasi marami na rin nai-interview or marami na rin na Pilipino na pwede or possible na makarating dito sa Greece. Okay, see